Anong mensahe ang kailangan nyong marinig nowadays o ngayon? O pwede rin within 1 week from now. Eh dito may ano na, katotohanan na maaaring mangyari. Kasi dito hindi makapagsalita. Dito magsasalita na. End of stagnation daw. Ano kaya? Seizing opportunity. Ito naman, missed opportunity. Magsasalita na. Mukhang harsh truth. Ito. O sabihin natin parang ng ghost. O biglang nawala. Ngayon, bigla rin nagbalik. At malalaman mo na anong reason bakit siya nawala. O sabihin natin may tanong ka, hindi niya sinasagot. Ngayon, sasagutin niya na. At hindi mo magugustuhan ang katotohanan. O yung sasabihin niya. Sino kaya to? Sinong person? Virgo? Sabihin natin Virgo. Ano nga ba ito? Scorpio. Virgo, Scorpio. Cancer. O Cancer. So, yan ang person. Possible person. Oh, shattered dreams. Tapos success. Diyos ko, ano ba yun?
So sabihin natin naging malungkot ang buhay nitong mga nakaraang araw dito. Magiging masaya na. Kasi celebration code din to. Sabihin natin na udlot ang paggala, pagkikita dito tuloy na. May pinangako hindi natupad, dito matutupad na. So may pagbabago. Applicable lang to sa nangyari na in the past or recently na yun nga, naging sad. May something na magpapasaya sa iba sa inyo kung ganun man ang nangyari. O yung wish ay magkakatotoo na dito. So, sino kaya yon? Sino yung pwedeng involved na person dito sa kwento? Bukod sa iyo. Na earth signs. Ano ba to? Taurus, Virgo, Capricorn. Ito, Virgo. So, pwedeng sa'yo rin tumama yung clue. Ay, nahulog. Ano to? Libra. Nahulog. Hindi ko maabot. Libra. Ito, Gemini. Well, bad news. Broken dreams. Para sa iba sa inyo dahil for some reason maluloko. Bakit kaya? O ano? Ano yan? Maluloko. Bakit kaya? Anything na may kinalaman sa law, rules and regulations, o pagiging honest in general. So, legal matters. Siguro to. Documents, beware. Di naman sinabi na relationship. Pero ewan ko, parang legal matters. So, beware sa documents, sa pera. So, again, hindi to relasyon, kundi sa iba, ibang bagay. Yung pwedeng maloko dito. Na parang magkukos ng sadness. Paranoia.
Admit your true feelings to yourself. Be honest with yourself. Only you know what it is that you truly desire. Do some research. You need more information about this situation. Look into it further before proceeding. Admit. Magpakatotoo ka lang sa sarili mo sa topic ng feelings. Ano to? Research. Anything na may kinalaman sa pregnancy. Career din kasi to. Productivity. Love and abundance. Pero ano ba to? Well, sa research daw tungkol sa lalaking kapartner. Ewan ko. It's for you to figure out ano yan. Ano yan pwede mong malaman tungkol sa lalaking to. Again, partner to. Para lang to sa mga may kapartner. Sinong partner kaya yan? Jupiter to eh. So, Pisces, Sagittarius, Sagittarius ulit. Ay, oo nga. Jupiter para to pareho. So, again, Pisces, Sagittarius, Sagittarius, umulit Sagittarius, Libra, Scorpio. Oh, pregnancy na naman, oh. Wala na yung ano, Empress natin, ayun, oh. Fertility. Pregnancy. Ay, yung iba sa inyo, baka nga mabuntis. Sabi natin, beware. Kasi nga baka mabuntis na. O magkaroon ng unwanted pregnancy.
Beware sa topic ng pregnancy. O baka may buntis na talaga. Kung di kayo to, ay someone na kakilala nyo na parang hindi mo akalain buntis pala siya. O magsasabi sa iyo, o open up na buntis na daw siya. O baka manganganak na. Fire sign siguro. Yung kakilala nyo na buntis na. O mabubuntis pa lang, o manganganak na. Fire signs. Aries, Leo, Sagittarius. O kung partner mo ito, Aries, Leo, Sagittarius, eh, baka ikaw to. Mabuntis ka na. Cycles. Fate, karma. Something ending, something beginning. So, clarify natin yan. Sino yung magbabalik sa buhay ninyo? Scorpio, to Aquarius, Taurus. So again, may someone na magbabalik sa nakaraan, whether ex nyo to o kaibigan. Basta someone na hindi nyo na nakikilala. Eh, nakikilala. <laughs> Hindi nyo na nakakausap. Scorpio, Aquarius, Taurus, yung karma. Sinong partner yung kakarmahin o ex? Aquarius. Aquarius ulit. Pero lahat to. Lahat na ng ano, air signs. Libra, Aquarius, Gemini, Virgo. So, yan. Ex na kakarmahin o someone na inapi kayo. O, ayan, kakarmahin na. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.